Yes. Bakit? Yun, may katanungan na naman po tayo dito. Baka madisgrasya na naman tayo. Ano naman katanungan yan? Ito, babasahin ko. Sabi ni Sir Raymond. Sir, sino yung pinakasikat na mananabong ngayon sa Pilipinas? Naku. Dami na naman tayo, madadali na naman tayo dito. Dami kasing sikat na mananabong. Bibigyan lang kita ng lima, Sir Raymond, ha. Kasi yung mananabong dami, sina Arman Santos, sina Bebot Uy, sina, ang tawag dito, marami siya eh. Sina Frank Berin, Ray Berones, Eric De La Rosa, sino ba? Art Lopez, Lancy De La Torre. So marami, James Uy. Bibigyan lang kita ng lima na pinakasikat na mananabong sa Pilipinas. Para sa akin lang ha, kasi popular sila. Mananabong, mabilis magbenta ng manok. Popular na popular, kilalang kilala. So bibigyan kita ng lima. Para sa akin, number 5 si Sunny Lagoon. Yan, number 5 yan. Tapos, pang-apat sa listahan natin na pinakasikat, si Patrick Antonio. Yan. Yan ang mga sikat. Si Sparring Edwin, si Red Gamefarm, Edwin Arañez. Malakas magbenta kasi magagaling yung manok nila, magaganda na, magagaling pa. So nagcha-champion sila, sina Arnold, si AEJ, number 2. At ang number 1 natin sa pinakasikat, ang boss ng lahat. Oo, ang tinitingala ng lahat ng mananabong, si Boss AA. Yan ang number 1 sa akin na pinakasikat na mananabong sa buong Pilipinas. So, yung magre-react, pasensya na kayo. Yan, opinion ko lang. Oo, thank you, Sir Raymond.